Aktibong nakibahagi ang mga kapatid sa Distrito ng Calamian sa isinagawang C F O Cares. Ang detalye, ihahatid ni kapatid na Joel Huna.
Kung pipili ka sa Pilipinas ng mga lugar na pwedeng pasyalan o magbakasyon, ilagay mo na sa listahan ang Palawan. Sa nagagandahang seaside nito, mula Puerto Princesa, El Nido at Coron, talaga namang mapapabakasyon ka rito. Tinagurian ang Palawan bilang isa sa twenty twenty-four World's Trending Destinations ayon sa foreign travel platform na TripAdvisor. Ayon pa rito, pang-apat ang Palawan sa Traveler's Choice Awards Best of the Best twenty twenty-four. Hindi lang yan, hinirang din ito bilang Most Desirable Island sa twenty-first Wanderlust Travel Awards. Hindi katakataka dahil talagang dinarayo ang mga isla ng Palawan, hindi lamang nating mga Pinoy, gayon din ng mga foreigner. Batay sa news article ng Philippine News Agency, halos ninety percent ang itinaas ng pagdayo ng mga turista sa dakong ito noong taong dos mil twenty-three.
So we arrived yesterday. So we still got like three more days. So we still need to see many places, but so far so good.
Ah, it's nice. We just arrived today and I like the people and I like the food. I went to a local restaurant.
I think they're really kind, really happy, and really helpful.
Ang Calamian Coron, Palawan po, ang pangunahing hanap buhay po namin dito ay ang pangingisda po. Pangalawa po ay ang turismo. Mas marami po ang naging opportunity ng mga kapatid natin para magha- maghanap buhay po sa turismo.
Nakilala namin si kapatid na Armida Diaz, isang souvenir shop owner sa Coron. Pero isang bagay ang na-curious kami sa tindahan nila dahil kabi-kabila ang cashew nut product sa shop nila.
Yun po ang cashew nut po ang pinaka-main talaga namin na products dito sa isla po na, na kung saan po yung pinaka-delicacy po namin. Kami po yung nagpa-process doon sa bahay po namin and then kami na po yung mismong nagluluto ng cashew nut na yun po yung malakas po talaga dito sa Coron po.
Ayon sa research, ninety percent ng cashew production ng Pilipinas ay mula sa Palawan. Ang Palawan pala ang tinaguriang cashew capital ng Pilipinas. Kaya kung makakatikim ka ng cashew nut, alam mo na kung saan nanggagaling ang karamihan ng produksyon nito. Subalit ang negosyong ito ni kapatid na Armida ay hindi rin naman umusbong ng biglaan.
Nung ikinasal po ako twenty sixteen po, after po nung kasal namin, nagkaroon kami ng maliit na, na kapital. Yun po yung pinaikot-ikot po muna namin. Namimili po kami ng mga materials, pero kami na po yung nag-a-assemble. Halimbawa po katulad po nung ganito, ng mga kortina, mga necklace, bracelets po. Actually po yung, yung tindahan namin, mapapansin nyo, parang hagdan-hagdan kasi hindi po siya isang, isang build lang siya, hindi po. Pagka nagkaroon kami ng budget, magdudugtong na naman kami, tapos um, dudugtong na naman ulit. Parang hanggang sa nagganito po siya kalapad. Ako po, negosyante po ako, hindi naman po ako nag-aral. Wala naman ako, ano, kumbaga, Ah, high school graduate na po ako, pero kumbaga syempre kulang pa rin yung kaalaman ko doon sa, halimbawa sa pagpasok pa din po doon sa ibang negosyo pa po.
May pinagtibay ang pamamahala na isasagawa po rito sa distrito ninyo yung C F O Cares. Part po ng aktibidad ay yung libreng livelihood seminar. Ano pong pakiramdam na dito isasagawa ang ganong aktibidad po?
Um, sobrang masaya po kami kasi lalo na po nung narinig po namin na may pa-livelihood nga po. Sobrang, ah, sobrang saya po namin kasi ang layo po ng Coron narating nung ganun pong programa po nung pamamahala po ng ating pong tagapamahalang pangkalahatan po.
Ang C F O Cares ay isang aktibidad na pinagtibay ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo na naglalayong magkaloob ng tulong sa mga kapatid natin sa isang partikular na lugar. Isa rito ay ang libreng Livelihood and Business Development Seminar at libreng Healthcare Service. Sa aktibidad na ito, pinangunahan ng C F O officers mula sa distrito ng Metro Manila South ang pagkakaloob ng libreng serbisyong ito para sa ating mga kapatid. Tinungo nila ang Coron, Palawan upang ibahagi ang kanilang kaalaman at makatulong sa mga kapatid natin sa dakong ito. Isinagawa ang aktibidad sa isang function hall sa Villa Marilyn Resort at para lalong ma-maximize ang espasyo ng function hall, hinati sa dalawa ang dakong pagsasagawaan. Ang isang bahagi ay ang venue ng free medical services. Sa kabila naman, isinagawa ang livelihood seminar. Sa libreng livelihood seminar, hindi pinalampas ni kapatid na Armida kasama ang kanyang asawa na si kapatid na Reggie ang pagkakataong ito para magkaroon ng karagdagang kaalaman sa pagnanegosyo. Nagbahagi ng insights ang mga resource speaker sa aktibidad na ito. Dinaluhan ito ng mga kapatid natin sa distrito ng Calamian. Ilan sa mga dumalo ay ang mga estudyanteng sina Chester at Meliner.
Para po makakuha ng idea, paano simulan, paano gumana yung naisip kong business.
Ah, ako personally meron akong nira-run na business din. Ah, small business naman po siya pero yun po, ah, kinukunan namin ng, ah, pangbaon ko. Ah, pinaka-takeaways ko po sa seminar ay yung ano, 'wag pagsasamahin yung personal at, ah, business na pera. Kasi po minsan yung kahit ngayon po yun yung naging problema sa akin, eh, minsan magkasa magkahalo po yung minsan.
Bagong graduate po talaga ako pero sa ngayon wala pong trabaho. Sobrang laking tulong po na may ganitong mentorship na kung saan talagang relate po doon sa mga ano po eh, may tungkulin po kasi sila eh. Ah, kumbaga, malalagay ko po yung sarili ko sa kanila na isang bilang may tungkulin po kung paano nila na-handle.
Ang ginawa po namin ay in-encourage po namin sila na uh, lumusong po sa pagnenegosyo at inalis po namin yung mga uh, haka-haka, sa, na maling haka-haka sa pagnenegosyo. Ang, ang plano po namin ay hindi lamang po sa araw na ito ang pagme-mentor sa kanila, kundi tuloy-tuloy po ito.
Kasabay ng livelihood seminar, isinagawa naman ang free medical mission. Mga kapatid natin mula sa C M D P S ng mga distrito ng Metro Manila South at Calamian ang nagtulong-tulong para magkaloob ng healthcare service na ito.
Masayang masaya po kami. Ah, pagkabanggit po na merong isasagawang aktibidad, isa po kami sa nanguna po talaga na voluntarily po na dadalo po dito. Ano man pong mangyari po, mag-travel man po, eh, kita po natin yung kasiyahan po ng mga kapatid, tsaka po yung pagtanggap po nila sa amin dito. So, excited po sila na dito sa ganitong klase po ng aktibidad, eh, makatanggap po sila ng mga libreng serbisyong medical, dental at maging optical po.
Una po, ah, sa derma, then sa mata. Nabigyan po kami ng gamot.
Pumunta po ako sa optical. Ah, sobrang nagpapasalamat po na may ganitong mga aktibidad po na sa iglesia.
May mga pagamutan naman po dito, may mga hospital din po, at meron pong mga dentista, meron pong iba't ibang mga private na mga clinics. Pero malaking tulong po na merong suporta ngayon na ito po ay libre para po sa mga kapatid natin. At yun iba po na mga kapatid natin na naghahangad din na umunlad sa buhay na ito, may gabay din po para sa kanila sapagkat tinatalakay po ngayon ang wastong paraan ng paghahanap buhay. Sa ganito pong mga aktibidad ay lalo pong napapatunayan ang pagmamahalan natin bilang magkakapatid sa iglesia. Ang totoo, kahit yung iba po ay ngayon lang nagkita-kita dahil galing po sa ibang distrito, ang ipinadala po ng pamamahala para lingapin ang aming distrito, parang matagal na pong magkakakilala. Damang-dama po ang pagmamahal bilang magkakapatid sa iglesia.
Sa amin pong tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, kami po ay nagpapasalamat sapagkat pinahintulutan po ninyo at pinagtibay na maisagawa po ang ganitong aktibidad. At nagpapasalamat din po kami sa tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan, ang kapatid na Angelo Eranio V. Manalo, na sumusubaybay sa ganito pong mga aktibidad na isinasagawa po sa iglesia para po hindi lang makinabang ang mga may tungkulin, kundi maging ang mga kapatid ay makinabang hindi lamang din sa espiritual, kundi po yung kanilang pangangailangan araw-araw maging sa kanila pong kalusugan.
Masayang masaya po dahil sa aktibidad po na isinagawa po sa amin pong distrito. Ganon din po dito po sa ah, medical mission po at ganon din po sa hanap buhay po. Na-enhance po yung, yung knowledge po namin.
Um, sobrang bait po kasi ng pamamahala. Hindi lang nila tayo dinedevelop sa pananampalataya, kundi tinuturuan po kami ng mga pamamaraan po para mas ma-develop pa po yung sarili namin.
Ang pagdadamayan ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ay hindi lang dito nahayag. Ito ay matagal nang isinasagawa ng mga kaanib sa Iglesia, may kalamidad man o wala. Ang lahat ng ito ay bunga ng patuloy na pagmamalasakit ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo sa mga kaanib nito, alinsunod sa aral ng Panginoong Diyos na pag-iibigang magkakapatid at pagdamay sa mga nangangailangan. Mula po rito sa Coron, Palawan, ako po si kapatid na Joel Huna para sa Iglesia ni Cristo News Network.